Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara't! Simulan na natin. Main content, seven pisikal na senyales na maaring mapansin sa babaeng may experience. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong pisikal na senyales na maaaring mapansin ng isang lalaki kapag ang isang babae ay may dating karanasan, o mas tama sabihin, may maturity at comfort pagdating sa intimacy. Pero tandaan, hindi ito para manghusga, hindi ito para mag-label ng babae. Ito ay para mas maintindihan ng lalaki ang body language at para mas maging gentle, calm, at considerate. one. Relaxed ang body language. Kapag may familiarity ang babae sa physical closeness, mapapansin mong hindi stiff o tense ang katawan niya. Natural lang ang galaw, hindi sobrang conscious, at hindi rin nagmamadali. Ibig sabihin, may level ng comfort at maturity na nakuha niya mula sa past relationships o life experiences. two. Confident ang galaw. Ang mga babae na may experience ay kadalasang mahinahon at fluid ang movement. Hindi sila clumsy kapag nagkakaroon ng physical contact. Alam nila paano umupo, paano humarap, o paano mag-adjust, hindi dahil malandi, kundi dahil comfortable sila sa katawan nila. three. Stable at maayos ang paghinga. Ang paghinga ay magandang indicator ng comfort. Kapag inexperienced ang tao, mabilis kabahan, huminga o tense ang dibdib. Pero ang may experience, steady ang breathing. Kayang kontrolin ang kaba at tension, kaya mas natural ang kilos niya. four. Hindi madaling ma-startle sa gentle touch. Ang isang taong walang experience ay madalas nagugulat kahit sa simpleng hawak sa kamay o braso. Samantalang ang may experience ay composed. Hindi ibig sabihin na hindi siya marunong mahiya, iba iyon. Ang ibig sabihin, sanay siya mag-handle ng closeness ng hindi natataranta. five. Relaxed ang muscles, makikita ito sa balikat, kamay, at legs. Ang tense na katawan ay senyales ng kaba o unfamiliarity. Ang relaxed na muscles ay senyales ng self-control, awareness, at emotional calmness. Hindi ito intimacy-related, kundi psychological maturity. six.
Aware siya sa nonverbal communication. Nakakabasa at nakakapagbigay siya ng subtle signals. Gentle eye contact, soft movement, calm expression. Ito ay dahil naiintindihan niya kung paano gumagana ang body language sa isang close moment. Hindi ito kabastusan. Ito ay communication skill na natutunan sa past relationships. seven. Marunong mag-adjust kapag may closeness, ito ang pinakakitang-kitang senyales. Ang experience na babae ay hindi awkward maghanap ng comfortable position. Alam niya paano i-adjust ang sarili para pareho kayong comfortable. Hindi siya natetense at hindi rin siya nalilito kung paano ibabagay ang sarili niya sa sitwasyon. Hindi ito garantiyang marami siyang experience. Pwede rin itong resulta ng personality, confidence, o maturity. Closing message. Ang pinakamahalagang part dito ay pag-unawa, hindi paghusga. Ang babae ay hindi dapat kinikilala base sa hula ng experience niya, kundi base sa respeto at pagkatao niya. Gamitin ang knowledge na ito para maging mas considerate, hindi para mang-judge. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!